Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included
Guys, what's up? Uh, for today's video is bumili tayo na lechon manok.
Kasi bumili.
Ay, bibili tayo ng lechon manok dahil sa kanilang uh, ulan-ulan gikan kay kay Kagawad at kay Kapitan. Tag five ay tag si Bebe one hundred, kay Inday one fifty. Ah, grabe. Portahan guys sila karon guys. So makalechon manok ta karon. Yeah, so ubanan mi ninyo guys, uh, magpalit mi og lechon manok. Tara, go. Ngayon guys, dito na kami sa bilihan ng lechon manok. Kasama ko si Missus Inday. Ayun, naghihintay kung kailan maluto. So ito guys, dito kami sa Kalilangan. So naghihintay kami dito guys kasi uh, fifteen minutes pa daw maluto. Maraming nag-order kasi. Kasi mga tao ngayon maraming pira. <laughs> Maraming ulan-ulan. Galing kay Kapitan at kay Kagawad. Ayun guys, Inday oh. Gutom na gutom na yan guys. Pagalitan na yung siguro niya yung ano, nagbibinta. Gutom na yan. Kanina pa kami dito. fifteen minutes pa ang hihintay namin bago maluto yan. Kasi matagal. So guys, malaking tulong pala yung ano na ano namin, yung na-receive na namin kay galing kay Kapitan, kay Kagawad. Nakakain kami ng lechon manok sa dito sa uh, Corn Barns. Ito guys, yan. Dito yan sa Kalilangan, Bukidnon. Yan siya guys, so naghihintay si Dida. Ito guys, yan. Ditong lugar na rito ay sa Kalilangan, Bukidnon. Ayan, sentro yan dito sa Kalilangan. Ang kaharap, ang katabi naman dito is seven eleven. Yan, seven eleven yan guys. Dito kami bumili sa Kalilangan, Bukidnon, katabi sa seven eleven. Masarap dito yung lechon manok nila guys. Tikman nyo, parang Ildefonso. Masarap siya, yung lasa niya masarap. Yan, yung Corn Barns. Ayan, Corn Barns, ayan.
Yan, masarap yan. Yan, tingnan nyo guys, masarap siya. Yung price niya is two hundred fifty. Yan si Diday. Gutom na yan si Diday. Yan guys, na two hundred, ma, two hundred fifty? two hundred fifty guys. Mura lang kaysa iba two hundred eighty. Corn barn pala, corn barn. Dito yan sa Kailangan Bukidnon. Katabi ay seven eleven. Sa sentro yun, sa sentro guys. Ayan. So, ang gawin ni Diday, punta muna sa seven eleven. Iwan ko anong bibilhin niya doon. Walang bibilhin yun. Punta-punta lang yun, pero walang bibilhin. At ito yung ano namin guys, yung service namin. Ang Sniper one five five. Malaking tulong ito guys sa amin. Araw-araw ginagamit namin kung saan kami magpunta. Punta ng kailangan, bibili ng ulam, at bibili ng tubig, at sa eskwela. Yan ang ginagamit namin guys. So guys, thanks for watching. Salamat sa inyong panood.
Hi guys, thank you for watching. Thank you for stopping by and welcome to our channel.